Good morning everyone and welcome to Elparaiso. So this time we will have an update of some of my variegated philodendrons here at Elparaiso. But before that, for those who are new to this channel, I want you to subscribe and then hit the notification bell so that if I have new videos relating to growing and cultivating orchids and orn- ornamentals, you will always be updated. So this time, I want you to give an update. Uh, this is my milkshake, no? So this is a variegated milkshake, and um, this has been um, more than a year here at Elparaiso. And if you try to look at this, uh, napaka-healthy po niya. And then, no, tingnan nyo yung kanyang variegation, premium po, no, ang kanyang variegation. So, here, and no, uh, before, medyo nasira ito. However, bumili ako ng uh, media sa Shopee, and then, no, um, tinanim ko siya dito sa pot, and I am so happy that, no, naka-recover siya, no, after uh, for how many months. Okay, so this is my milkshake. Okay. Second is this what we call, no, meron silang tawag dito. Um, I think this is a white knight, no, or a white princess. So hindi ko, uh, I am not uh, familiar with this. However, um, nung hindi pa ako bumili ng media, napakaliit lang nito, no? So for those nakakilala nito, no, you can um, pin doon sa comment box ang pangalan nito. Tingnan nyo, napakaganda po ng kanyang variegation. Um, ito ay, no, ngayon lang ito nakabawi. Tingnan nyo yung kanyang mga stem. Actually, pwede na natin siyang i-propagate kasi meron na siyang, ano, meron na siyang roots, no, dito sa ibabaw. However, um, papalakihin muna natin siya kasi ngayon lang ito nakabawi, no? For almost a year, napakaliit nito, parang ganyan lang siya. Pero this time, after I uh, buy, no, purchase a media, tingnan nyo yung kanyang media. It is a mix of um, coco husk, uh, merong um, mga white stones, uh, meron siyang bark, no, bark um, skin, no. Um, this is a skin from the tree, a bark, no, bark from the tree. So yan, no, at saka bumagay siya. Actually, nag nagtingin lang ako doon sa live ng ano yun? Um, Ruel's, uh, nakalimutan ko. And then sabi niya pwede naman itong, yung, yung kanilang media na ginagamit ay pwede naman siyang mabili sa Shopee. So I purchased, no, this from Shopee. And then tingnan nyo, napakaganda na po ng kanyang variegation. Now actually this is just in only a preview nung bumili ako ng variegated na Monstera Deliciosa. Okay, so another premium variegation here. This one, no? Kilala nyo ba ito? Wow, no? Uh, it is really amazing because um, talagang napanatili nito ang kanyang premium na variegation. Nabili ko ito sa online. And then, nung nabili ko ito, actually there are only three leaves, no? The original, it, um, the original is, I think this one, no, yung may tali. Tingnan nyo. Kasi may nakatali doon. Um, this one, at saka ito, no? This one. Okay, and then meron siyang isang variegated na dahon. Yan po, no? This is the original three leaves of this variegated, premium variegated na bilite. Okay, tingnan nyo, napakaganda na po niya, no? Tingnan nyo sa malayuan. And then, napaka-premium nung kanyang variegation, no? Actually, I bought this, um, tin, no? This is actually ten thousand five hundred, no? From um, Emma Silveron. And, no, tingnan nyo, no? Actually, I um, natakot talaga ako kasi nung lumabas yung mga bagong bagong dahon, nawala yung variegation. Though there are, no, merong mga ganito sa dahon, pero um, talagang nawala siya totally. Hanggang sa magkaroon nito, no, this one, hanggang sa ito, yung bago, no, tingnan nyo, napakaganda. And then, I think this one, tingnan nyo kasi um, medyo maputi yung kanyang dahon. So, this is an indication that this is also a variegated leaves. However, tingnan nyo, no, actually, um, kung brave lang masyado tayo, pwede na, pwede na natin itong i-propagate. However, um, papalakihin na muna natin, no, baka hindi siya mag-survive. Kasi gusto kong magkaroon ng maraming ganito dito sa El Paraiso. Actually, this one, when I purchased this one, napakaliit nito, and then from the flask, no, sabi nung nagbinta sa akin, this is actually from Thailand and this is a variegated philodendron kasi mula siya sa laboratory. Um, medyo mura lang to. Nabili ko siya sa ganong liit. Nabili ko siya ng three thousand five hundred. Mura na yan noon, no, sa panahon ng pandemic. So I take the risk. However, um, Nung lumaki siya, no, actually maliit lang ito. Nung pinalitan ko na ng media, talagang nag-boom ang kanyang paglaki. So tingnan ninyo, uh, malaki na siya, pero hoping na babalik yung kanyang variegated leaves. At at this point, wala pa po siyang variegation, no? Walang indication na this is a variegated uh, billietiae. So punta tayo dito kasi um, ito yung matagal na, dati napakamahal nito, no? So this is the Florida Beauty, no? Premium din yung kanyang variegation. Actually, the original plant was there. Titingnan natin mamaya, puntahan natin. And then nakapag um, propagate na ako na dalawang beses, no? This is the new propagation. And then tingnan ninyo, no? This is an indication na talagang premium ang variegation ng Florida Beauty na ito. And then ever since, no, hindi talaga siya nag-fade yung kanyang variegation. So parang it's really natural for this Florida Beauty na variegated talaga siya. Okay, and then punta tayo dito, no? Ah, ito, um, this is also a variegated philodendron, pero hindi ko alam yung pangalan. So for those na nakakilala nito, kindly, no, pin in our comment box when I upload this doon sa ating YouTube channel. Kindly pin, no, yung kanyang ano, no, napakaganda po ng kanyang dahon. No, napakaganda po ng kanyang dahon. And then um what do you call this one, no? Premium din naman yung variegation. Actually, no, um napakaliit nito dati. Malaki talaga ang naitulong ng medium na aking ginamit para gaganda ang mga uh, yung nagliliitan na philodendrons noon sa garden. So this time, actually ngayon, no, meron na lang akong iilan na mga philodendrons. Yung iba binigay ko na, yung iba pinatay ko na, no, kasi <laughs> um, um, nawala na tayo sa uso. Pero meron talagang mga philodendrons na gusto kong matira dito sa garden. Okay, so punta tayo doon kasi bibisitahin natin yung aking Monstera Deliciosa. Actually, I have three, no? I have three Monstera Deliciosa. One of which is this one, no? Okay, no? Malaki na siya, kaso lang hindi siya masyadong nakikita ng araw. So kaya siguro ganito ang ganito ang itsura niya ngayon. Pero if you try to look at this, hindi talaga nawala ang kanyang variegation, no? Nananatili ang kanyang variegation.
Okay. Okay, so ito po yun, no? Um, punta tayo doon sa kabila kasi andun yung dalawa. Okay, yung dalawang variegated na Monstera Deliciosa. O, ito, no? This is the second. Okay, actually, I, I bought this from one person, no? Isang seller lang ang nabilhan ko nito. However, okay, no? Uh, hindi ko na matandaan yung kanyang pangalan kasi nakilala ko lang talaga sila online nang dahil sa kabaliwan ng mga halaman. Okay, so tingnan nyo, napakaganda ng kanyang variegation, di ba? Okay, and then this one also, very uh, premium talaga yung kanyang variegation. Kaso nga lang this time, hindi na sila ganun kasikat. Andun yung isa, no? Yun, um, nandun pa rin yung variegation niya. Kaso nga lang, dahil sa hindi sila masyadong nasilib ng araw, so siguro ganyan ang itsura nila ngayon. So the second uh, Florida Beauty na napropagate ko ay this one. No, tingnan nyo, napakaganda po ng kanyang, no, halos lahat ng kanyang dahon ay variegated. I hope this will survive, no? This will survive. This is the second um, propagation that I made, that I am, that I attempted. Okay. So this time, tingnan natin yung mother ng aking Florida Beauty. Okay, so tingnan nyo, nandun siya sa ibabaw, okay, no? Andun pa rin yung kanyang variegation. Do yung iba, wala nang variegation, parang bumalik na ata ito sa original. However, this one, oh, tingnan nyo, no? Andun pa rin yung kanyang variegation. So, nananatili pa rin. Actually, um, I bought this two thousand five hundred, no? Mura na lang ito, no? However, during pandemic, this cost a hundred of thousands. Okay, so tingnan natin yung kanyang, nasaan na yung, I think this one, no? Ito yung kanyang, oh, tingnan nyo yung aking Brazil, no? Yung Brazil. Ito din ay isang uri ng philodendron. So, yun lang po, no? Yung mga natitirang mga philodendrons na meron ako dito sa garden. I have also Red Sun. I have Black Cardinal. Kaso yung Black Cardinal ko na local ay propagated, no? Oh, meron pa pala dito. Uh, ito yung aking Paraiso Verde, no? Tingnan nyo yung aking Paraiso Verde, no? Um, hinayaan ko na lang, nilagay ko siya sa gilid ng mulberry tree. And come to think of it, no? Talagang nag, nag-survive siya, no? Sariling sikap na lang nila yan. Okay, no? So, yun ang ilan sa aking mga natira na philodendron dito sa garden. I have still giant philodendrons, no? Uh, for my next update, I will provide you the updates of my giant philodendrons here at Elparaiso. So, thank you so much for watching, guys. God bless everyone. And stay safe. Hanggang sa muli ng ating pagbibigay ng update.